Hello everyone! Hello, hello, hello! <laughs> Andito na naman ako. <laughs> Sana hindi kayo magsawa sa panonood ng aking mga vlog. Wait muna. Dahil nagtitipid tayo ngayon kasi magpapasko na. Hindi tayo bibili ng bagong cleats. Ito po pala yung bago kong sapatos na nabili ko sa Rapha. So normally ito ay nasa 300 plus. Original price niya is 3, I think. Tapos, nabili ko lang siya ng 190 something. 190. Nag-iisa lang to eh. Nag-iisa lang siya na size na 38. Kaya ginrab ko agad sa basket ko at binayaran ko agad. So ngayon, gagawin natin, ay gagawin ko pala. <laughs> Meron akong isang sapatos ng CD na hindi ko na ginagamit. Ilang beses ko lang itong ginamit, itong CD na to. Ayoko kasi siya kasi medyo matigas, tsaka mabigat. Mabigat tong sapatos na to. I think, alam ko unisex yata to eh. Pero sabi carbon, pero mabigat. Mabigat siya sa paa. So ngayon, hindi ko na siya ginagamit. So either ibebenta ko siya sa online, FB. Kung may bumili, edi wow. Kung walang bumili, pamigay. <laughs> Hindi ko alam kung kanino ko ibibigay. So ngayon, eto, tinanggal ko na yung isang cleats kasi ililipat ko dito sa bago kong sapatos. Tapos, yon. O, diba? Hindi pa siya ano. Ilang beses ko lang siya nagamit. Nagasgas lang naman siya kasi pinaglakad ko. <laughs> Pinanlalakad ko. O, ayan. Kahit na ipang trainer ko siya, hindi ko siya gusto kasi pagka ano, medyo masikip yung ano niya dito. Malapad kasi ang paa ko eh, kaya hindi sa akin pwede to. Yung isang CD ko okay lang, pero ito, hindi. So, goodbye na dito sa sapatos na to. <laughs> Hindi na natin susuotin to. Wala siya, maganda pa siya. Di pa nga siya ano eh, madumi eh. Walang kagas-gas-gas-gas yan. So, kung may interesado, comment lang. <laughs> Kung may magko-comment. <laughs> Ayan. So, ililipat natin. Nandito na yung mga tools. So, ayan. Naka-ready na yan, ha. Kung makikita nyo. Wait. Yan.
So, ito gagamitin natin. Uunahin muna natin ang kaliwa. So, ito ang aking guide. Itong isang pro ko. Ito. Hinihintay ko lang ano yan eh. Meron pa akong isang gusto, yung RCC. Hinihintay ko lang kung magsisale. <laughs> Tapos yung white, lagi akong nagre-request ng white niyan. Laging ano, out of stock palagi, hindi pa bumabalik. Tagal nang hindi bumabalik yung white color. So, ilang beses, nasa, ano ko pa rin siya, nasa wishlist ko pa rin siya. Tatanggalin ko muna yung isa, o ilipat ko muna. Ilipat muna natin. Paano ba ito papakita? Dali ah. Ito muna kasi ready na siya. Ayan. Kanan muna, kanan. <laughs> Nalilito na ako. So, tanggalin na natin ang fresh na fresh na plastic. Yan. Sabay, check lang natin yung ano, yung guidelines niya. Ga-guide natin yung sarili natin. So, let's put this thing. Medyo ano na. Hindi na kailangan ano, linisan. Madudumihan din naman. So, bali ito hindi naman siya madumi. So, ito natin lalagay yung guide niya. So, yung tornilyo. Diyan. Pasok lang natin dyan. So, yung guide, ito. Kokopyahin lang natin yung size. Saka natin i-adjust kung medyo masikip or maluwag sa ating cleats. Okay. So, ayan na. So, nasa pangalawa. Nasa second line tayo. Nandyan. Ang Rapha shoes, maganda. May guide siya. Ayan, yung kung makikita nyo, yan. Wow, yung mga linya na yan. So, bali ito, na ano na to, nasukat na to. Nasukat ko na yan. So, iga-guide ko lang siya dito. So, ayan. Ilalagay natin sa number 2. Hindi ko makita, kaya magsasalamin <laughs> tayo. Natanda na kasi. <laughs> Number 2. Yan. Saka natin siya i-screw. Medyo wag na muna natin ita-tight kasi i-adjust natin dito sa kabila. Yan o. I-adjust lang natin. Sa kabila. Yan.
Ayan. So, nasa pangalawa na siya. Nasa pangalawang guhit. So, kung makikita nyo, 1, number 2. Diyan ako, number 2. Alam nyo ba dati, ay, <laughs> Lola. <laughs> Dali. Alam nyo ba dati, nung nasa Taiwan ako, pag may binili akong sapatos, pumupunta pa ako ng Giant para ano, bibili nito, tapos papalagay ko pa sa ano, sa sapatos ko. Kasi hindi ako marunong. <laughs> Sa Giant ako palagi pumupunta, tapos pinapakabit ko pa to. <laughs> Mamaya, i-ano ko muna sa trainer. Susubukan ko muna sa trainer ko, sa cleats, kung okay ba. Sa palagay ko okay naman. Yan. Okay, yung isa naman. So, ganun <laughs> ang pagkabit. Kung nakita nyo, di ba? Bago lang din to eh. Oh. Wala ngang gasgas pa. Oh. Pinanti-trainer ko lang. Kasi normally, gusto ko siyang suotin. Gusto ko siyang gamitin sa ano, gamitin sa winter time. Pag black, winter. Dalhin ko sa Belgium pag uwi namin. And then, iuwi ko yung isa, yung may lace. May white siya, pero lace. Ayoko kasi ng lace. Kasi mayroon na akong isang lace. Gusto ko naman yung white. Kasi ito, mabilis lang talaga siya. Madali lang siyang gamitin. Kasi pag lace, ang tagal eh. Tapos pagka masikip pa, kailangan mo adjust, <laughs> di ba? So, tanggalin na natin. Gusto ko din yung purple nito eh. Purple pink. Kaso lang out of stocks na sila. Actually, ito hindi ko siya nabili ng sale. Hindi to nag-sale. Nasa normal price siya. Kasi black, maganda kasi black eh. Black is black, classic, di ba? Tsaka yung white. Yung white laging hindi ano. Laging ano, laging ilang taon na yatang out of stock yun. Isang taon na yan. <laughs> Isang taon ko nang ano, inaabangan. Wala. Wala talaga. Yan. So, ayan, natapos din. Natapos na yung ating paglagay ng cleats sa ating shoes. Okay na? Okay na siya. Pinakita. Ano ba to? Ba't pinakita ko yung kulay black? <laughs> So, okay na. Okay na, ayan. Nailagay na natin. So, ngayon, akit ako sa taas. Mag-change lang ako at itatry ko siya sa trainer. Sa cleats ko. Okay ba siya? Ayan na. Ang ating bagong Pro Team shoes ng Rapha.
Cute, di ba? Bye! <laughs> Ayan. <clears throat> Natapos ko nang ilagay yung cleats sa ating shoes. So, ngayon, susubukan naman natin sa cleats sa may trainer ko. Sa ating cleats pedal. Para makita ko kung ayos ba ang kanyang pagkakalagay. Lagay tayo ng medyas. So, this October, magsisimula na ulit akong mag-ride sa labas. Kasi sa umaga, medyo gumaganda na ang weather. Nasa 28 degrees. Pero ang bilis ano, mabilis uminit. <laughs> Mga 7 o'clock, nasa 32 na agad. <laughs> So, ayan. Medyo gumaganda na rin ang weather. So, ating ilalagay ang cleats. Ay, cleats, sapatos. <laughs> Para matry natin, di ba? Yup. Yun. May paano si Rapha, oh. Para mabilis siyang maipasok. Sikip-sikip. Sarap ng tunog, oh. Bago. Crispy. Ano naman binibili ko eh. Kill it with miles. Right. Before yan. Before nang tayo very active sa road. <laughs> Yan lagi yung sinusuot. Killer with miles. Yan. So, itatry natin. Let's go! Try natin. Try ko muna. Wait. Ah, Okay. Now, let's ride it. Okay siya. Okay naman. I think okay na siya. Mabilis din siyang i-release. Tapos, okay lang yung ano niya. Yung kanyang, tawag dito, pagkakasukat. So, mabilis siyang ipasok. At mabilis din siyang, tapos hindi rin ano, medyo kailangan sikipan ko lang siya. Kasi medyo maluwag. Ayan. Okay. Try natin siyang ano. Ganda, di ba? Yung Japons. Ang cute niya. So, magwa 1 hour spin lang ako dito sa trainer ko. Try lang natin kung okay ang ating sapatos. <laughs> Ciao! Sundo ako mamaya ng 2:30. So, kailangan on time tayo. Umalis kasi ako dito sa bahay ng 2:30. So, kailangan 1 o'clock tapos na. So, 11:55, 1 hour. Siyempre, magpapahinga pa ako, di ba? Try natin maging 1 hour. Bilisan natin. Naiwan na ako ng Robo Pacer. Anyway, yun lang. So, success na natin nailagay itong sapatos natin. Ha? Ganda niya, di ba? <laughs> Terno sa carpet. <laughs> Ang init pa sa labas, oh. Ang humid. Mafog. Fog sa humid. <laughs> Bye! See you later, alligator.